Mga katropa, yan, gagawa tayo ng DIY na dishwashing. Yan po. Kala ko yung ano, in-order ko to sa Lazada. 4 na litro lang siya. Yung pala ito, ganito siya kaliit, oh. Tapos, may mano siya, may mga buhangin-buhangin. Yun, no? May buhangin-buhangin yung loob niya, oh. Tapos, ang ano pala niya, mga katropa, kalamansi. Ito. Ito na yung 3 litrong tubig at kalahati. Dito natin siya ilulusaw ito. Ayan mga katropa, ayan na. Ilusaw natin siya sa 3 litrong kalahating tubig po yun. Ano po ito siya, kalamansi ang ano niya, mix. Yung katropa, sinimot ko lang po kasi sayang eh. Simutin ko lang po siya. Kasi ang nabayad ko nito nasa 99 lang po. Kasama yung ano. Alam ko free, shipping free po to siya eh. Simutin lang natin, no, kasi marami pa siya dikit-dikit sa loob. Sayang kasi. Simutin na natin. Ano po siya, mga buhangin-buhangin. Yan ang mga nanay, practical, kailangan simutin. Daming dumikit sa kamay ko mga katropa. Yan, haluin natin ito mga katropa para matunaw po siya. Yan, halo-halo tayo. DIY na dishwashing. Sa Lazada ko to siya binili mga katropa. Hintayin natin pag mawala na po yung bubbles niya, saka na po siya natin isasalin sa mga container. Ayan.
Hintayin natin siya malapot mga katropa. Para okay na. Mga ilang minutes lang yata to. 10 ba yun? Sinabi na sa ano, sa lagayan niya. Ayan. Hintayin natin na ano, itabi muna natin ito bago natin siyang ano. Ayan. Ayan. Ito. Kailangan mo ano, halong-halo.